Hello guys! Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang ganda ng Canada kapag may snow. Pero bakit ganun guys? Ang kulay ng video ko ay black and white. Enjoy ko naman ang snow dito sa Canada kasi nga first time ko makakita nito kaya enjoy lang! Ang yelo dito guys ay mas makapal pa sa mukha ni Marites dyan sa Pilipinas. Dito walang magagawa si Marites kasi nga ang mga kapitbahay mo laging nasa loob ng bahay, hindi mo sila nakikita. Yung unang pinuntahan namin guys ay sementeryo o asan ka pa, di ba? Hindi nakakatakot ang sementeryo dito guys. Matakot ka sa kapitbahay mong chismosa, sa kapitbahay mong magaling gumawa ng kwento, di ba? Charot lang, baka naman maniwala ka. For sure naman wala kang kapitbahay na Marites dyan. So dito sa sementeryo guys na malapit sa tinitirhan namin, dito rin kami madalas mag morning and evening walk kasi hindi naman nakakatakot yung sementeryo dito. So labas na tayo ng sementeryo guys kasi inaantay ko silang lumabas at mag-usap-usap kami. Eh ayaw naman nilang lumabas eh kaya nainip na ako. Kaya pupunta na tayo sa susunod na garden na madalas din naming pinupuntahan tuwing umaga at gabi dahil napakaganda ng garden na to, lalong-lalo na ngayong may snow. Ang pangalan ng parke na to ay Ann Williams Memorial Park. Ba't ang hirap-hirap kong bigkasin yung memorial?
Huh?
<laughs> So ganito talaga siya kaganda guys. Di ba naa-amaze din kayo? Ako din na-amaze din. Talagang nabigla ako sa ganda nito na naging puti. Kasi green na green ito guys kapag pumupunta kami. Ngayon is white na white talaga. At nang pumunta nga kami guys, alam niyo ba bakit na sobrang tuwa ko din? Kasi kami lang dalawa ng asawa ko yung nandoon. Pero bago kami pumunta dito, mga 6 o'clock, pumunta rin kami dito before sunrise. And may mga taong naglalakad din. Nung bumalik na kami ng mga bandang 8, wala na. Kaya sobrang na-enjoy namin yung lugar na ganito. Ang ganda-ganda niya. Para siyang naging black and white actually yung sa video. Pero sa actual guys, puting-puti siya. Pero hindi ko alam bakit ganito yung color niya. Dahil siguro cloudy. Masyadong maulap kaya naging ganito yung outcome sa video. Salamat sa aking asawa dahil dinala niya ako dito sa Canada at dito ko naranasan ang snow at saka changing colors. Sa mga susunod na araw, ipapakita ko sa inyo yung mga videos ko no, during the changing colors sa Canada. Napakaganda din nun guys.
Pero magkaiba sila ng mga trees na nandito sa India ng changing colors. So eto, palabas na tayo ng garden at pupunta naman tayo sa isang lugar. Pero sa susunod na video na yon kasi wala na akong space, guy. Kaya wag tayong mawalan ng pag-asa. Mararating din natin yung mga lugar na gusto nating puntahan sa tamang panahon. Ay, tamang panahon talaga, 'di ba? Malay mo, sa tamang panahon talaga mangyayari yon, 'di ba? Kaya wag kang mawalan ng pag-asa, kapit ka lang. Kaya mangarap lang tayo ng mangarap kasi ang pangarap naman ay libre lang din naman yan, hindi naman natin binabayaran. Basta, ang kailangan mo lang din sa isip ay kapag nangarap ka ay kailangan mong pagtrabahuhan. Bonus na lang yung nakapag-asawa ka ng may magandang trabaho at kaya kang dalhin kahit saang lugar, di ba? Suswertehan lang din sa buhay yan. Kung mabait kang tao, bibigyan ka din ni Lord ng mabait na tao na karapat dapat para sa'yo, di ba? O paano ba yan? Hanggang dito na lang yung aking snow video. Sa susunod uli. Salamat sa panonood ninyo. Alam kong hindi kayo nagsasawa sa panonood sa aking video at lagi kayong nandyan. O lakbay tayo ulit ha. Hanggang sa muli. Bye!